Hi guys, naglalakad kami. <laughs> Good morning. Good morning. Naglalakad kami ni Rina na naman. Alam nyo may araw, di ba nakita nyo may araw? Balot na balot kami. Kasi ngayon, three degrees. three degrees. Naglalagay ako ng mask kasi nakakatulong ng sapin sa mukha ko. <laughs> Si Rina wala kasi may ano siya eh. May tali yung kanyang ano, may tali. Sa akin wala. Ang lamig.
Iris,
Ah.
Melinda see this what you send?
No, I don't think so.
No?
I don't think so.
It's, it's the Facebook, נכון?
And I don't put in Facebook. I put in YouTube.
Ah,
Again. <laughs> Um, lalo na siguro kung walang araw. Why? Kagabi magdamag kami akong nag-open ng heating. Usually hindi ako nag-open ng heating kasi nainitan ako. Pero kagabi, dalawang gabi na actually, na malamig. Sa Jerusalem, nag-snow. Jerusalem, there is still snow in Jerusalem? No, I don't. Pero ang alam ko nung nakaraang gabi, may snow. Lamig ngayon. Ngayon lang to nag uh, na three degrees sa Hadera. Ang lamig, parang yung, yung hangin ay parang may yellow. May yellow, may yellow. <laughs> Ano ba naman? Ayan oh, maaraw ah. Mabuti na lang may araw. Kung wala, Diyos ko po, sobrang lamig siguro. Ayan, may train. Train, train, train. Galing yan Tel Aviv papuntang Jerusalem. Nako, Rina? This going to Jerusalem or, or only until here?
no, I don't know. I don't know.
Ah, we will go straight?
They change in Tel Aviv. I don't know.
Ah. Eh, may mga ano oh. Mga ibon. Maraming ibon dito. Hindi pinapansin kasi bawal yata uh, hulihin or patayin ng mga ibon eh. Lalo na yung uwak, nakaw, napakaingay nila at medyo, ayun, lumipad. Medyo pasaway yung uwak, lalo na kung may mga pananim ka. Uunahan ka nila ng ani. Uunahan ka nila ng kain.
Ay, kalamig. Umiba kami ng street, ng ruta ngayon kasi may araw dito eh. Doon sa dinadaanan namin palagi walang araw. Eh, natatakpan ng mga kahoy at ano, kahoy at mga bahay. Alam nyo guys, nasa initan kami pero hindi mo maramdaman yung init. Hindi. Lamig ang mararamdaman mo kahit sa sa tindi, es tindi. Sa may araw, sa may arawan ka. Ayan guys, uh, ewan ko kung naririnig nyo ang ingay ng mga uwak. Minsan pag Saturday, pag wala talaga ano, sobrang ingay nila. Parang, ayan oh. Ewan ko lang kung naririnig nyo. Pag Saturday, paparinig ko sa inyo kung gaano sila kaingay dito sa park. Sobrang ingay, parang mga batang naglalaro. Ayan, pauwi na kami. Ang ganda ng sa ano ng araw. Oh. Pero uh, may kalamigan pa din.
We must go to the Rami doctor.
Where? Ah, at twelve o'clock na kon?
I must be there at twelve o'clock.
twelve thirty. twelve o'clock or twelve thirty?
No, מה פתאום? twelve.
Sure, you told me yesterday, I think twelve thirty.
No, twelve.
Okay. Pupunta daw siya mamaya sa mga doktor. Family doctor niya. Ayan, pauwi na kami guys.
I think I the first.
So, okay. Salamat sa panunood at pakikinig sa mga istorya ko. Mga walang, <laughs> walang katapusang, <clears throat> sorry, walang katapusang kwento. Eh, wala eh. Araw-araw ganito ang routine. Kaya araw-araw ganito din ang nangyayari sa buhay ko. <laughs> Ganyan. So, pag may iba akong ginagawang bagong, eh, tawag dito, bagong ganap. Pag may bagong ganap, yun na lang. I- mag-a-upload ako pag may bagong ganap. Ayan, salamat. Salamat. Ayan o. Oh. Ano tong kasalubong natin? Religious. Yung mga may may balot yung ulo nila. Yan, religious yan. Yan ang mga babae, may balot ang ulo. Sige, sige na. Tama ng kwento. Bye-bye na. See you next time.